Napakasaya ko po na nandito ako ngayong hapong to. Talagang taon-taon po talaga, ito po yung okasyon sa lahat po ng okasyon ko na talaga pong hinihintay ko kasi makakasama ko po kayong lahat. Napakalapit po sa puso ko ang P W D. Noong una pong nanalo ako, ang una ko pong hinire sa opisina ko, dalawa pong P W D na galing po sa inyo talaga. At ngayon po, last year, nakatato na ako, binigay ko po na encoder ninyo. Lahat po talaga ginagawa namin ni Mayora Mel para po matulungan kayo, kahit papaano po kung ano po yung mga sakit ninyo. Ayan po si Ronald talaga, tinututukan po kayong lahat. Alam niyo po, ang hirap-hirap talaga tuwing nakikita ko kayong lahat. Tuwing dinadala niyo ako ng bulaklak, talagang naninigas po yung tiyan ko. Kasi lahat po kayo, kilala ko, and I've worked closely with all of you. Mahal na mahal ko po kayong lahat. Alam niyo, lalo na yung mga bata. But my tears, my tears are all tears of joy. I'm very happy to be here. Napakasaya ko po talaga nandito ngayong hapon to. Anyway, sige, sige. Para hindi na ako maiyak kasi kailangan masaya yung okasyon today, di ba? Ang sinasabi ni Roland, i-announce ko raw yung mga prizes ninyo. Alam ko po sa pagod ng practice ninyo, hindi po talaga pong halos talagang napakahirap po talaga. Alam ko binuhos niyo po yung panahon ninyo. Kaya ginawa po ni Mayora Mel, kahit papano po, dinagdagan niyo po yung prizes para naman po sa inyong lahat. Thank you. Thank you po sa inyong lahat.